Tiniketan o hinatak ng M M D A ang mga sasakyang nakaparada sa kalsadang bahagi raw ng National Road sa Taguig. Pero umaalma ang barangay dahil may ordinansa raw sila na pinapayagan ang one-side parking sa kalsada. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Hile-hilera ang mga sasakyan sa kahabaan ng Narra Street sa Barangay Cembo sa Taguig, malapit sa Kalayaan Bridge. Pero diyan dahil sa usad pagong na traffic. Diyan na talaga ipinarada ng kanilang mga may-ari ang mga sasakyan. Pero ayon sa M M D A, bawal yan dahil bahagi ng National Road ang kalsada. Kaya agad silang nagkasa ng clearing operation. Walang pinatawad ang clearing team. Kahit ang mga sasakyan may takip, tinikitan. Responde ito sa sumbong ng ilang residente na sumisikip ang daan sa Narra Extension sa dami ng mga sasakyan, lalo't dalawang linya lang ang kalsada. Ayon pa sa M M D A, hindi rin pwedeng gawing parking ang ilalim ng flyover.
This is a national road dahil nga po ito ay nagko-connect ng Taguig going to Pasig. This is the newly opened ano no uh, flyover na nag-interconnect nga of the two cities.
Pero inalmahan yan ng barangay.
Hindi ito national road. Sa, sa barangay ito eh. National road ito. Baka, baka yan. Baka yan. Kasi ito part ito ng barangay eh. Part ito ng barangay. Ever since part ito ng barangay.
Dekada na raw na may mga nakapark dito dahil meron silang ordinansa sa Makati City noon na nagdedeklarang pwede ang one-side parking dito. Nobyembre noong nakaraang taon ang tuluyang ilipat mula sa Makati ang sampung Embo Barangay papunta sa Taguig. Kasama nga dyan ang Barangay Cembo.
Listed po to pero naka, naka-ordinansa nga po doon sa Makati na one side parking ito. Papakita ko sa inyo yung ordinansa para doon tayo mag-usap.
Sagot na M M D A.
Kailangan mapakita natin yung ordinansang yan because there might be some uh, provisions in it.
Dahil walang maipakitang ordinansa, hinatak pa rin ng M M D A ang walong sasakyan. Tiniketa naman ang animnapu't apat na iba pa. Ayon sa barangay, naghain na sila ng bagong ordinansa sa Taguig para mapagtibay ang pagiging one-way street ng Narra Street hanggang sa Acacia. Humingi sila ng isang linggong palugit sa M M D A para ikonsulta ang bagong panuntunan. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.